Joaquin, ano? Hingi kay tatay mo pambili ng bigas. Ha? Sabi mo, pambili ng bigas. Yan, kawawa. Makawa ka, dali. Magbakawa ka, sabi mo wala ka ng bigas. Wala na rin gas, saka chicken. Dali, manghingi ka. Ha? Paano? O, makawa ka, dali. Sabi mo kay tatay mo, dali. Uy! Sabi mo. Ha? Ayaw mo? Hindi ka pinapansin ng tatay mo? Wala kang chicken. Ha? Wala rin bigas. Sabi mo, hingi ka. Para may ano tayo. May pambili bukas. Dali na. Magmakawa ka, dali. Joaquin. Paano makawa si Joaquin? Paano? Dali. Paano? Ay, ayaw mo. Ayaw mo. Hindi ka mapadalan. Bahala ka. O, sige na, kasabi mo tatay mo. Sabi mo, bigas. Dali. Dali na, oh. Dali na, sabi mo, makawa ka, dali. Ha? Oh, ano pa?